Ang tattoo nga ba ay konektado sa Mark of the Beast? Sagutin po natin yung tanong na konektado ba yung tato sa Mark of the Beast? Ang Mark of the Beast po, napakarami ko na pong pag-aaral na ilagay po sa YouTube at saka sa Facebook. Pwede po nating tingnan po yan at pag-aralan. 666 po yung tinatawag ng Mark of the Beast. Ito yung tatak ng mga hindi susunod sa Panginoon. At sila po ay susunod sa Antikristo at doon sa huwad na propeta bago po ang wakas. Revelation chapter 13 verse 16, pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. Kung papansinin niyo mga kapatid, ang Mark of the Beast ay hayagan na, hindi na itinatago. Kahit pinatatatak to sa katawan, okay lang sa panahon natin. Pero alam niyo po, napakalalim ng dahilan po ng Mark of the Beast at dapat hindi to nakalagay sa atin. Dahil ang pagtatato ay pagbutas at nakaka-penetrate po to sa mas malalim na degree ng ating skin. Kaya siguro pinagbabawal ng Leviticus chapter 19 verse 28 ang pagtatato kasi nga panghabang buhay na po ang tato. Oo, may naiimbento ngayon ng mga device na mabubura po yung mga tattoo po natin. Pero nakapenetrate pa rin po yan sa mga mas malalim na degree ng ating skin. Kaya nga po hindi na pwedeng magpasalin ng dugo ang may mga tattoo. Kasi nga po nagpaparumi na ito na ating dugo, to be specific. Kumbaga mark na po ito, panghabang buhay. At sa Mark of the Beast sa huling panahon, ang pandaraya ng gagawin ng Antikristo para makapagpatatak ang mga tao nito, di natin alam kung tato or barcode, implantation, pero isa yung tiyak. Once na may marka at tanda ka na ng tatak ng halimaw, mapapasa impyerno ang kaluluwa mo. Wala na pong burahan, wala nang alisan. Kasama ni Satanas at ng huwad na propeta ng daya sa tao kung bakit may tatak ang mga magpapatatak po ng Mark of the Beast. Revelation chapter 19 verse 20, ngunit dinakip din ng halimaw, dinakip din ng huwad at sinungaling na propeta na gumawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw at sumamba sa imahe nito. Silang dalawa ay tinapon ng buhay sa lawang apoy na may nagliliyab na asupre. Ang lesson nito mga kapatid, ang ating katawan ay templo ng Panginoon. Ikaw ba, magpapatato ka pa? Kung ikaw ay Kristiyano, hindi ka na dapat magpapatato kasi alam mo kung ano ang buong dahilan kung bakit ayaw ng Diyos ang pagtatato. Tandaan po natin, ang katawan natin ay hiram natin sa Diyos, hindi natin pagmamay-ari ito. Ang ating katawan ay pinapanahanan ng Espiritu Santo simula nang tinanggap natin ng Diyos. Hindi ba't ang katawan nyo ay templo ng banal na Espiritong nasa inyo at tinanggap nyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan nyo ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Mga kapatid, habang tayo nasa last days, piliin po natin yung kapuri-puri at yung kalooban ng Panginoon. Tandaan po natin, lahat ng tutunan natin sa Biblia ay magagamit po natin para sa ating hinaharap, para sa mga matutuwid na pamumuhay. Piliin natin yung maging malinis.
marangal, kaya-aya sa paningin ng Panginoon. Philippians chapter 4 verse 8, bukod dyan mga kapatid, lagi niyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda at kanais-nais. Ipamuhay niyo ang lahat ng natutunan niyo at tinanggap mula sa akin, sa salita at sa gawa.
Microchip implantation, konektado nga ba sa Mark of the Beast? Gaano na katagal at karami ang meron nito? Kasi sa Sweden, bata at matanda, meron po nito. Tingnan po natin kung paano nila gamitin yung microchip po na nilagay sa katawan po nila. Sign na po ba ito na tayo po ay malapit na sa pagdating ng Panginoong Hesus? Naniniwala ang karamihan kung bakit sila nagpalagay ng microchip sa katawan nila kasi nga sa efficiency binibigay nito. Example na lang sa pagbayad, hindi lang basta cashless po ang ginagawa, kundi yung mismong kamay nila, ang scan po nila. At kung ano yung nakalagay doon sa kanilang kamay, yun na po yung makakadetect at pwede na sila makapagbayad. Hindi lang to basta barcode at hindi lang basta cellphone ng gamit ang scanning, kundi yung mismong katawan nilang gagamitin. Naniniwala din ang karamihan kung bakit nila gusto ang microchip implantation dahil sa security binibigay nito. Hindi mananakaw kung meron mang cellphone ang gamit pagdating po sa pagbayad scanning, kundi nasa katawan na. Hindi nga naman makukuha po yung katawan o yung kamay kapag ka security ang pinag-uusapan kasi nakadikit to sa katawan ng tao. Biruin mo kapatid, hindi na kailangan ng ID, kundi yung kamay na lang dahil nga may microchip doon sa katawan mo. At yun na yung access mo para makapagbukas ng mga ibang bagay. Access online, di ba? So, ganun yung normalize sa panahon po natin ngayon. Tingnan natin ngayon kung ano ang sinasabi ng Biblia. Kung ito ba ay propesiyang nagaganap sa panahon natin at marami ang di nakakaalam. Marami po nagsasabi na hindi na kontrolado ng Panginoon ang mundo dahil sobrang high-tech na hindi niya na makontrol yung mga bagay-bagay at yung mga tao sobrang talino na. Sa totoo lang po kapatid, kasama yan sa propesiyang nagaganap sa panahon natin. Bago ang wakas, ang tao ay magiging sobrang talino. Ang sabi ng Daniel chapter 12 verse 4, "But you, Daniel, keep this prophecy as a secret. Seal up the book until the time of the end, when many will rush here and there, and knowledge will increase." Maraming natatakot pagdating po dito. Lalo na yung hindi alam yung patungkol po kung paano makakaligtas sa Mark of the Beast. Kasi ang sabi ng Revelation, itatatak mismo ito literal sa ulo at sa kamay ng tao. Oo, tama yung narinig mo. Mapamayaman, mapamahirap. It is mandatory na itatatak sa mga tao sa buong mundo, hindi lang selective country, sa kinapal. Ang sabi ng Revelation chapter 13 verse 16, let's read, "He required everyone, small and great, rich and poor, Free and slave to be given a mark on the right hand or on the forehead. Kung papanoorin nyo yung buong audio, yung original na video po niyan, parang normal lang sa mga bata at sa mga magulang na inilalagay yung microchip po na yan. At ikaw na ang bahalang kumilatis kung yan ba ay fulfillment doon sa nirereding panahon sa Mark of the Beast. Kasi tingnan mo, sa kamay nilagay. At meron rin sinabi ang Revelation na sa forehead. Hindi imposible na magkaroon na rin ng mga bagay na yan. At yung numero na yan, yan yung bagay na kailangan kilatisin o pag-aralan. Kailangan ng talino. Sabi ng Revelation chapter 13 verse 18, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw. Dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay 36, 666. Marami ang may hindi alam na ito ang technology na pwedeng gamitin po sa Mark of the Beast. Alam niyo po, hindi lang po technology ang mag-i-increase sa panahon natin. Wars and rumors of wars. Oo, dati may mga digmaan na pero papalapit tayo ng papalapit sa end times. Mas marami pang digmaan, alitan at hindi po yan aksidente. Sama po yan sa biblical prophecy o sa timetable ng Panginoon na kalatag na mangyayari po sa buong mundo. Wala kahit isa na hindi niloob ng Panginoon. Alam mo kapatid, kung babaybayin natin yung mga sign before end times, kulang yung video na ito kasi hindi lang technology yung mag-i-increase, kahit yung paggawa ng kasalanan, pati yung panlalamig ng mga mananampalataya. Biruin nyo po, mananampalataya na ng Panginoon, pero mawawala pa rin, aabandonahin pa rin. Hindi lang basta ayaw mag-church, kundi tatalikuran yung pananampalataya niya sa Panginoon. At yun ang pinaka-worst po na mangyayari sa isang Kristiyano. Mawala ka sa kalooban ng Panginoon. Mateo chapter 24 verse 12, sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Sa panahon natin ngayon, tingin ka lang po sa paligid. Maraming nangangaral, kahit sa online po. Pero marami rin po yung gumagawa ng kasalanan at isinasantabi yung mga salita ng Panginoon. Why? We are near at the end times. We are not just living in the last days. Napakalapit po natin sa pagdating ng Panginoong Hesus. Kaya nga mga kapatid, gumagawa ako ng video ng mga ganito. Kahit na po nadidemonetize yung ibang mga Mark of the Beast na topic ko po, Antichrist, Rapture, marami po yata yung ayaw ng mga bagay na yon. At kung nasa likod nito ay Antikristo, ito ay sinasaway ko sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Gumagawa pa rin po ako ng mga same topics related po pagdating dito kasi nais ko po na ma-enlight po yung mga hindi pa nakakaalam. At tulungan nyo ako na ma-share yung mga bagay po na ito. Pwedeng gamitin yung buhay nyo po para makakilala rin ang iba sa Panginoon at makalapit, makatalikod sa kasalanan. Kasi kapag ka naririnig na natin ang mga bagay po na ito, ang Panginoong Hesus mismo ang nagsabi na siya ay malapit nang dumating. Basahin po natin ito, Matthew chapter 24 verse 33. Ganon din naman Kapag nakita niyong mangyayari o nangyayari na ang lahat ng sinasabi kong ito sa inyo, malalaman niyong malapit na akong dumating. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, matutupad ang lahat ng ito bago pa mawala ang henerasyong ito. Ang langit at ang lupa ay maglalaho, ngunit ang mga salita ko ay mananatili magpakailan man.
Uumpisa na nga ba yung One World Currency? Yung One World Currency na sinasabi ng Revelation chapter 13 verse 17 na hindi ka makakabili kung wala kang Mark of the Beast. Yung Mark of the Beast, meron po akong nilabas na video, panoorin po natin at ma-inspire po tayo at matuto tayo sa mga bagay na sinasabi ng Biblia. Gaya nga ng pinag-aaralan natin doon sa One World Religion, kung tayo nga ba ay papunta na doon, meron ding One World Currency na gagamitin yung isang pera sa buong mundo. At ito yung gagamitin mo upang makabili ka at makapagbenta. Dalawa lang naman kasi yan, di ba? Kung hindi ka bibili, ikaw yung magbebenta. Revelation chapter 13 verse 17, at ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Ngayon, merong tinatawag na Amazon One na ginagamitan ng literal mismo na palad para makapagbayad ka. At bago ka makapagbayad, kailangan mo mag-register na ini-scan din yung mukha. Kinokonect po nila ito sa Mark of the Beast. Tingnan nyo po mabuti kung paano magbayad sa video sa pamamagitan po ng palad. Ganon din po mga kapatid yung ginagawa sa panahon natin ngayon. At yung Amazon One, kinokonect ng mga mananampalataya, mga nag-aaral po sa mga eschatology na Mark of the Beast ay papunta sa ganitong sistema sa Amazon One. Alam nyo naman na related na sa atin ng mga bagay na ito. Yung scanning ng face, yung fingerprints, sa mga bagay na nire-register po natin online. Ganun na din sa mga information na kinukuha sa atin at inilalagay po sa computer o sa internet. Na-create kasi yung Amazon One sa mga benepisyo na hindi na kailangan ng cash, ng card, basta i-scan mo lang yung palad mo. Para na rin sa security, hindi manakaw kung meron kang maraming perang dala at hindi rin ma-access ng iba kung meron kang card at hindi na ma-hack. Convenience na rin po para hindi mahassle magbilang ng mga pera at hindi mahirapang hanapin sa bag kung meron ka mang dalang cash. At dahil nga sa pamamagitan ng palad, nagiging convenience po at nagiging mabilis ang transaksyon dahil nasa katawan na yung paggamit po ng pagbayad sa pamamagitan ng palad. Hindi rin magagaya to ng ibang tao kasi nga unique ang pagkakagawa sa palad ng bawat isa. Kaya po kinokonect ng mga tao ito doon sa Mark of the Beast dahil hindi ka makakabili at hindi ka makakapagbenta kung wala kang tatak ng tatak ng halimaw sa kanang kamay, ganun din sa noo. Kasi ito yung nire-relate nilang na verse sa Revelation chapter 13 verse 16. Pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. Basahin po natin yung verse 17. At ang sinumang magpapatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili
o magbenta. Pansin nyo naman ngayon kapatid na napakatindi na po ng paggamit po ng transaksyon sa online. Alam nyo naman na unti-unti nang ini-embrace ng mundo ang cashless society, na unti-unti nang nawawala ang pisikal na pera sa ekonomiya, sa paggamit ng barcode, sa paggamit ng scanning, nandyan na po yan. Kaya mahirap man o mayaman, tanyag o hindi, nakakagamit na po ng mga makabagong teknolohiya sa pamamagitan po ng scanning. Hindi na kailangan ng pera na literal, barya, papel o kahit yung card, scanning, barcode at iba pa. Dahil nga involve ang pera doon sa Mark of the Beast. Sa panahon ng tribulation, hindi kailangan ng pera, kailangan na ng tatak. Doon sa Amazon One, nakikita pa natin na kinakailangan pa mag-register at hindi pa mismong literal na tatak yung ini-scan at hinahanap. Kumbaga, paggamit pa rin ito ng mga makabagong teknolohiya. Pero hindi natin maitatanggi na papunta na po tayo doon sa cashless society at yung Mark of the Beast na gagamitin yung mga sistemang makabago doon po sa pagtatatak, pagbebenta at pagbili. Kasi nga nandito na tayo sa panahon na digital na, online na. At alam nyo yung tinatawag na Central Bank Digital Currency, the new digital currency to replace money and coins. Wala nang gagamiting papel, wala nang gagamiting barya. Kahit card po, lahat ng pera ay magiging digital na at electronic na. Iisa na lang ang hahawak at isa na lang din yung gagamiting pera. Ano sa tingin mo? Konektado rin ba ang Central Bank Digital Currency sa panahon ng tribulation? Yung one world currency, magiging isa na lang ang itsura ng pera. Di natin alam kung gagawing peso ito, yen o dolyar. Pero isa'y sigurado, isa na lang ang magiging itsura ng pera sa buong mundo. Ito yung gagamitin para makabili ka o makapagbenta. At tugma yung one world currency doon po sa Mark of the Beast na gagamitin sa ekonomiya ng buong mundo. Nais kong malaman mo ito kapatid, at ang layunin ko kung bakit ko ginawa ang video na ito hindi upang bigyan ka ng takot at ng confusion, kundi bigyan ka ng pag-asa dahil sa mga balitang ito ay naisakakatuparan yung mga propesiyang nakalagay sa Biblia na ang Panginoong Hesus mismo ang nagsabi. Tanda lang ito sa papalapit na pagparito ng Panginoong Hesus sa pangalawang pagkakataon. Ito'y tatandaan mo kapatid, ano man yung mabalitaan mo na nagaganap sa buong mundo at mangyayari sa mga susunod na panahon, alam ng Diyos ito. Kasama ito doon sa timeline ng Panginoon sa pagiging sovereignty ng ating Diyos. Wala kahit isa na hindi alam ng Panginoon ang nangyayari sa buong mundo. Sino man ang ipapanganak sa araw na ito, sino man ang mamamatay sa mga susunod na panahon, alam ng Diyos po ang mga bagay na ito at alam ng Diyos ang mangyayaring ito. Ito po yung gusto ko ipaalala sa iyo kapatid. Ano man ang maganap sa mundong ito, ang Ebanghelyo ni Kristo bago ang wakas ay maghahari at mananalo
sa gawa ng kaaway. Matthew chapter 24 verse 14, ipapangaral sa buong mundo ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang malaman ito ng lahat ng tao at saka darating ang katapusan. Maraming gumugulo sa isipan ng mga mananampalataya at ng mga tao. Tayo ba ay nasa tribulation na o wala pa? Mga kapatid, isang tiyak na maghahari at mananalo ang gawa ng Diyos, ang kaharian ng Diyos sa gawa ng dyablo. Manatili ka hanggang sa wakas. Dahil ang sabi ng Biblia, ang manatili hanggang wakas ay siyang maliligtas. Manatili po tayo sa Panginoon. Manatili tayo sa salita ng Panginoong Hesus. Panghawakan natin yung mga pangako ng Diyos. Lakaran natin yung salita ng Diyos. Iwanan natin yung marumi nating buhay, yung makasalanang buhay. At doon na tayo sa kalooban ng Panginoon. At ito yung nais ng Diyos bago sa kanyang pagdating, na tayo ay ma-prepare at maging handa sa kanyang pagdating. Nawa na nakatulong sa iyo ang video na ito na malaman kung anong nagaganap sa buong mundo at maging lalim ito ng pananampalataya natin sa Panginoong Hesukristo. Lagi kang mag-aral ng salita ng Diyos. Lagi mo i-meditate, i-apply, ay mag-submit sa banal na Espiritu at pagharian tayo ng Diyos Ama na laging nakatunghay mula sa kalangitan. Salamat sa iyo kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Kung bago ka lang, let me know in the comment section at kung meron kang tanong, click nyo po yung like kung napapanood nyo to sa Facebook page. Follow nyo po. Napapanood nyo po ito sa YouTube channel, subscribe po kayo at hit nyo yung notification bell para alam nyo po yung mga i-release natin na video sa susunod. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, salamat ulit kapatid. Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.